So ayan guys, nandito kami ngayon sa bahay ni Awit Gamer. Ayan, kita niyo naman, kita niyo naman yung nangyari sa kanya. Grabe, sobrang lugmok. Dati-rati, eh, siya yung nagbibigay ng tulong sa akin, diba? At least ngayon, kahit pa paano, kahit wala akong maitulong sa kanya, yun nga, yung kasi na mga kaibigan niya, ayan, kasama ko rin si Dindo. Um, ano, kaya pa? <laughs> Huwag mo intindihin niya mga basher, yung mga basher, walang pakialam sa buhay natin yan.
Hindi, hindi ko iniintindi yung mga basher. Actually, wala na akong pakialam eh. Kung i-bash nila ako, nang naghirap. Oh, tignan niyo yung sitwasyon namin ngayon, guys. Ito ako ngayon, ayun, no? Na nabenta ko yung bahay ko dahil sa pagsusugal ko. At ito ngayon, tignan mo, para akong daga na
Pero okay lang yun, huwag mo intindihin niya.
hindi naman sobrang naghirap. Kumbaga parang, parang akong daga na biglang bumagsak na, alam mo yung laki ng bahay, na, alam mo, galit ako sa sarili ko ngayon eh.
Bagay, nakasanayan niya kasi yung
Bakit? Bakit ako galit sa sarili ko? Hindi, ako kasi kung sarili ko lang iisipin ko, kahit natalo ako ng ganong malaki, wala akong magiging problema.
alam mo rin bakit.
Kaya teka lang, kasi sarili ko lang yun. Galit ako sa sarili ko kasi yung future ng anak ko nawawala dahil sa kagagawa ko. Eh, ganun talaga buhay. Minsan nasa ilalim tayo, minsan nasa ibabaw tayo.
Kaya dapat, lahat ng,
So, alam mo, sa lahat ng naging hirap ko, ito lang yung pinaka naranasan kong hirap.
ayan, naranasan mo na, kaya dapat matuto ka na. Mayaman na to eh. Mayaman na to. Sa lahat, mayaman na talaga. Yun nga lang.
Hindi, eh,
Nalulong sa sugal. Kaya yung mga nagsusugal dyan,
hindi ako, magiging payo ko na lang sa kanila. Ako dati, masaya ako kasi nagpo-promote ako ng sugal.
hmm.
Kasi bakit? Kumikita ako kahit paano.
Tsaka kahit ganun, tumutulong ka rin.
Hindi, hindi. Oh, tumutulong ako. Nandun na tayo na huwag na natin isali yung tumutulong ako. Kasi kahit naman off-cam o on-cam, natulong ako. Kumbaga, masaya ako dati nagpo-promote ako kasi kumikita ako kahit paano. Pero nung ako na yung nagsugal, nalungkot ako. Bakit? Na-experience ko yung mga nai-experience ng mga nagsusugal sa lingko.
Hmm.
Kung paano sila natatalo, kung paano sila nalulugmok, kung paano masira ang pamilya nila, kung paano sila maghirap. Yun yung naranasan ko ngayon. Kumbaga, parang pinarealize sa akin ng Panginoon na dapat, dapat, hindi, dapat mangyari din sa ito.
Simula ka ulit.
Hindi ito karma. Kumbaga, para akong pinitik ng Panginoon na dapat mangyari din sa ito.
Para matuto.
Kasi ginawa mo sa iba na hinikayat mo pa sila na magsugal. Di ba?
Ah, oo.
Na parang, galit ka sa ito.
Ito yung ginawa, ito yung ginawa mo sa kanila.
Ngayon, kailangan mo matuto na lumabang ka ng patas.
Tama, tama.
Kumbaga, patas, laban ka ng patas sa buhay. Actually, dati wala pa namang sugal eh. Lumalaban naman ako ng patas, tumutulong ako sa pa, tumutulong ako sa tao. Kumikita ako ng marangal, malaki kinikita ko. So, nahaluan lang ng ganyan. So, ngayon, kailangan natin humingi ng pasensya sa mga tao, sorry sa tao, apologize na yung ganito, yung ganito. Diba? Yung mga nangyayari na sana, wag niyo na po. Ito, ito, paano ko lang po. Hindi ko para magpaka Plastic po sa inyo, ano man yung sabihin ko, huwag na po kayo magsugal. Tigilan niyo na po. Hindi po ako nagtumigil mag-promote ng sugal dahil pinagbawal po, hindi po. Matagal na po akong tumigil, halos three months, two months ata, or four months something na po ako. Kahit i-check niyo po yung page ko, four months something di na po ako nagpo-promote ng sugal. Bakit? Kasi nalulung din po ako sa sugal. At hindi ko lang po mailabas sa social media dahil nahihiya po ako na ganito yung naging sitwasyon ko. Kaya lang hindi, na ma- hindi ko na po maitago, kaya ako po nilabas. Yun po yung totoo. Kaya ako paalala ko lang po talaga, hindi ko po kasi naranasan na magsugal. Naranasan ko po kasi mag-promote, kaya, kaya ako pasugal ng pasugal, kaya ako promote ng promote.
Lahat lang.
Pero nung naranasan ko po na magsugal, promise, wag na wag niyo na pong subukan magsugal.
Nawala na lahat. Bahay, sasakyan, kotse.
Wala na po.
Huwag mo nang hintayin pa na mawala yung pamilya mo.
Wala na po. Tigilan niyo na po. Kumbaga ako, payo ko na lang po. Tigilan niyo na po. Ah, enough na. Dapat lang po talaga na mabura yung ano, pagpupromote ng sugal.
Kaya mo yan. Lahat tayo may pinagdaanan.
Hindi. Ako, hindi naman ako against sa mga nagpo-promote ng sugal. Wala, gawin niyo pa rin yung work niyo. Diba? Gawin niyo pa rin yan. Kung pag for license naman, gawin niyo. Bahala kayo. Buhay niyo yan eh. Kumbaga ako lang, eh, paalala ko na lang rin po sa iba. Hindi ako para manira po ng ibang promoter ng sugal. Huwag na lang po kayo magsugal. Kung magsugal man po kayo, eh, yun, kaya, kaya nyo lang po ipatalo. Hindi po yung sagad-sagad. Ako po kasi sagad-sagad ako kung magsugal. Almost, ah, uh, basta sixty-nine million po lahat-lahat ng talo ko. Ay po kasi yung pera ko eh. Kaya kasi yung pera ko eh, sixty-nine million, talo ko yun. Sa iba-ibang kasino, Okada, Soler, C O D, Newport, sa yun po.
Yan, na, nakakalungkot man isipin, ganyan talaga ang buhay.
Sa Labi.
Kailangan mo magsimula ulit. Ayun. Nandito lang kayo mga kaibigan mo para sa'yo.